A day in my life as a content creator na taga diri sa Sitio Bungyod, Barangay Soy, Himamaylan City. Maayong adlaw sa mga pinalangga ko nga viewers and solid supporters. Ako gali si Jover, ang inyong ginatawag nga ka-D M. For today's vlog gani mga ka-D M, update nyo naman ko sa mga ganap ko for today. Bali aga pa ko gali mga ka-D M nagbugtaw kag naglakat ako diri sa volleyball court kag akon gani makita ang duha gani kagagmay nga bata diri nagapanilhig sa volleyball court. Kag dalayawon gid yung mga ka-D M ang Ginoo sa manami gani nga tiyempo subong. Kag subong gani nga adlaw mga ka-D M, medyo madamo-damo naman ang aton nga nilabhan kag subong gani nga adlaw amo na gani ang purpose nga aga pa ko gali nagbugtaw kay para maglaban na naman ta for today. Kag nagsag-ob na ako diri gani mga ka-D M sang tubig diri sa bomba kag nabasa ko naman ang akon nga inuglabhan diri. Kag syempre gani mga ka-D M, pagkatapos ko gani sang sagob sang tubig, ginbutangan ko na diri gani sa powder para mahalo-halo ko na diri kag magbukal. Kag okay na gani mga ka-D M, ang powder gani natunaw ko na diri gani sa tubig, amo na nga ginkuha ko na didto gani ang mga binasa sa bomba. Bali sa mga oras na gani mga ka-D M, ginpamili ko lang gani ang mga bayo na diri kay akon gani unahon panglaba. Kag sang okay na gani mga ka-D M, amo na gani ang ginsugdan ko na diri kag ang akon gani gani ginalabhan diri gani mga ka-D M una ang mga bayo kay hindi gani syado gani kalago ang mga bayo na ako mga ka-D M, amo na gani nga ginuna ko ini. Kag shoutout lang na gani kay paring Charles, mga solid gani ang mga video kag papalo niya gani siya mga ka-D M kay grabe gani kanami iyang mga video. Kag syempre shoutout na gani sa amigo ni paring Charles, Mael Vlog, shoutout lang na sa imo kag solid gani mga ka-D M nila mga vlog ni paring Charles. Kag syempre mga ka-D M, sa part na video gani na ini, pagkatapos ko gani nalabhan mga bayo kag short ko diri, bali ginlabhan ko naman diri gani ang akon nga habol. Kag syempre mga ka-D M, kapadali-dali na ako diri gani nga matapos na ni gani ang akon nga paglaba kay para masugdan ko naman diri gani ang pagbunlaw. Kag syempre mga ka-D M, sa mga oras na gani sa natapos ko na na gani paglabas ang habol, bala nagdiretso na ako diri gani sa bomba kag syempre ibunlawan ko na diri gani. Kag sa mga oras na gani mga ka-D M, kapadali-dali na ako dira gani sa pagbunlaw kay grabe na gid ang init kag kanugon gid sang init. Kag by the way mga ka-D M, kung ninyo gani makita dira gani sa akon nga video nga si nanay gani nga gapungko dira kay gapahuway-huway na dira sila gali ni Lolo John kay bago lang na sila gani katapos panilhig. Kag syempre hulo istorya man. Kag fast forward mga ka-D M, pagkatapos ko gani sang pamunlaw diri gani sang akon mga lago, syempre gindawnihan ko naman diri gani mga ka-D M kag kapadali-dali na ako diri kay para mahalay ko na. Kag sang okay na gani mga ka-D M, kag gindala ko na diri gani sa halayan kag ginbulad ko na diri una ang habol. Kay ang habol ko gani mga ka-D M maski amo lang na gani kagamay pero hindi gani madali-dali pamala. Kag sa nahalay ko na diri gani mga ka-D M, ginpugaan ko pag diri gani mga ka-D M todo. Kag sa inyo gani diri makita mga ka-D M, grabe pag gani ang tubig diri sa akon nga habol.
Kag syempre mga kadim, pagkatapos ko diri gani ang nabulad ang habol, gisunod ko naman diri ang mga bayo kag short ko diri. Kag sa mga oras na gani mga kadim, kapadali naman ako diri gani sa pagbulad gani sa bayo kag short ko, kag grabe na gid ang init. Kag sa mga oras na gani mga kadim, grabe na gid ang init kag sakit na gid gani sa panit. Kag anyway mga kadim, sa wala man madugay natapos na ko gani diri sa pangalay, kag grabe gid gani ang init.
Kag ang tanan ko gani mga kadim nga kuring ari di gid gani sa sagwa, kay syempre ari man di gali si nanay kapang himbis man sang isda. Kaya mo ini ang amon sudano ni nanay sini nga ugto. Kag syempre gani mga kadim, before ko na gani padayonon ang akon nga vlog, ma-shoutout kita yanay sa mga inspiring video creator diri sa Negros Occidental. Kag shoutout lang nagali kay Idol Christina Saranya, ang Spoken Girls sang Himamaylan City.
Kag shoutout man dagali kay Mister Joseph, kag kay Buang Tavins Vlog, M J Vlog,
syempre kay Idol Justin Abahon, kag syempre shoutout man kay Nelson Vlog.
Kag fast forward na lang gani mga kadim, pagkatapos gani nahugasan diri ni nanay ang isda, so ako naman diri ang nagluto sang isda. Kag pagkaluto gani mga kadim sang sudan, wala na kami nagduwa-duwa diri kag nagpadugay, nagkaon na gid kami diri sang panyaga. So paano mga kadim, kaon kita.
Kag syempre mga kadim, samtang kakaon naman kita ya, hindi gani madula ang pag-istoryahanay. Kag pagkahapon gani mga kadim, wala na ko gani nakapag-video gani sang kagina, amo na na gani nga pagkabugtaw ko diri, gin-check ko di akon nga hinalay. Kay mga mala naman ang iban diri gani mga kadim sang akon nga hinalay, so syempre ginkuha ko na diri. Kag syempre mga kadim, pagkatapos ko gani nakuha ang mga nilabhan ko gani nga namala, syempre nagkadto na ako diri gani sa bomba kay para maligo. Kag fast forward na lang gani mga kadim, wala na ko gani nakapag-video samtang gapaligo kay dali-dali man ako kag lobat gid ako nga cellphone. So amo gani mga kadim ang akong pagkatapos ng paligo, hindi gani madula yung pag-usay-usay kay pila lang gani kasi manalaba naman ang akon nga buhok. Kag amo na yan mga kadim, pagkatapos ko gani sa pangusay, naglagaw lang ako diri gani kadali sa balibolan, kag syempre damo gani mga bata nga nagalampang. Kag syempre mga kadim, diri na nang kutob ang aton nga video, hindi nyo kalimtan na mag-follow, like and share.